Saan pupunta to? Saan narito ako? Ayan. Ay, ito. Halika. Halika rito. Kunin mo yung tsinelas mo, sukat mo. Ano ba pangalan mo?
Ryan Gomez, taga Morong.
Oh, magpasalamat ka sa tapak.
Salamat, Tapak.
Oo.
<laughs> Sakto-sakto to.
Oh, sige. Suot mo, kaya mo.
Testing natin. Sakto.
Okay, oh, sige, sa'yo na yan.
Salamat, idol.
Okay. Huwag mo bebenta, ha?
Oo.
<laughs> Gamitin mo. Oh, wala kayong babatiin? Wala kayong babatiin?
Oh, shout out.
Okay, bate, bate. Sino babatiin?
Shout out sa mga padjak dito sa Calero.
Okay, sige. Oh, wala kang babatiin, sir?
Wala, wala, sir.
Okay, ikaw, sir.
Wala, sir.
Okay, sige, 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 sige. Bye-bye, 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 bye-bye.
Subscribe.
Anong lugar to? Anong lugar na ba to?
Calero sa Morong.
Morong Rizal.
Morong Rizal pa rin ba ito?
Ganyan, sunod na, baras na.
Grabe, itong Morong Rizal, hindi ko makakalimutan. Pinahirapan ako. <laughs> Gaganon, no?
Ay, lalo pa doon sa ano, Tanay.
Lalo pa ron. Grabe.
So, saan ka ba bumaba?
Sige, okay.
Sa Antipolo ka ba bumaba?
Hindi, galing akong ano eh. Baras Rizal na po ito, Baras. Pasok ako ng Baras Rizal. Ano? Hindi tayo. Ano, Tanay. Ano po tayo? Tanay. The home of adventure nature trail. Tanay na po to, Tanay ha. Nakapasok na rin ako ng Tanay. Ito po, ang Tanay. Nakarating din ako ng Tanay. Anong oras na po? Time check. <laughs> Wala naman ako relo eh.
Sige po, ma'am. Sige.
Mamaya, maya.
Galing, galing ni nanay. Ilan taon na po kayo?
84.
Ba? Bill mo 84.
84.
Kaya niya pa, oh.
Ah.
Napakalakas po ni nanay. Ni ma'am. Hindi po ni nanay, si ma'am. Napakalakas ni ma'am. Galing. 84 ah. Tingnan niyo po yan. 84.
84.
Tingnan niyo po, kagaling. Biro mo. Eh, 20 anyos, hindi niya kaya yan eh. Sa Maynila.
Oo.
Yung 20 years old, puro Facebook lang ginagawa.
<laughs>
Pero kayo, ang galing. Ano po pangalan niyo?
Si Adelaide Libato.
Adelaida po. Ito po, si Ma'am Raimundo, ang kanyang surname.
Adelaide Libato Raimundo.
Ang galing.
Oo.
Ang galing.
<laughs> Papa-Facebook pa yata ako.
Ang galing. Adelaida Raimundo. Napakahusay, 84 years old. Cutting, ano, coconut.
<laughs> Yan o, halos ako ang nagtitilad niya.
Wow. Oh, galing, great. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Biro mo 84 years old. Oh, fantastic yan. Unexpected. Bihira to, bihira.
Taga saan ba kayo?
Taga-Pasig po ako.
Wa?
Namasyal-namasyal lang po ako.
Mamasyal lang kayo ng ganyan.
Opo, ikot po ako ng Calamba.
Ha?
Opo, Santa Rosa, San Pedro, Biñan.
Papunta na kayo sa Pasig niya.
Opo, opo. Pauwi na ako sa Pasig. Kasi pinalayas ako ng misis ko.
<laughs> Ay!
Galing.
Bakit naman pinilayas kayo naman yata niyo hanap buhay?
Opo. Galing, galing ni ma'am. Biruin mo yan. Talentadong Pinoy. <laughs> Ang galing.
Oh, sige.
Very talented. Oh! <laughs> Hindi naman 84. Gitnang-gitna pa ako humampas. Ayan oh. Oh! Ang galing.
Ang galing, may nakapurit din sa akin.
Saan pa kayo? Saan pa kayo? Okay, dito na lang po ako. Oh, ito. Pamahalaang lungsod ng Tanay. Ayan. Tanay. Nandito na po ako sa pamahalaang Bayan ng Tanay. Pamahalaang Bayan ng Tanay. Ang ganda ng lugar. Ang ganda ng lugar niya. Ang harap nito, eskwelahan. Ayan. Oh, ang ganda, ang galing. Okay.
Yan. Yan. Ng pamahalaang bayan ng Tanay. Sensya na po ha. Ulit-ulit. Oh, ang ganda ng halaman. Oh. Galing. So, andito si Camper, papahinga rin. Sipag ni Camper. Grabe, super sipag si Camper. Tagalawa lang ha, Tagalawa. Pili kayo. Sige, pili. Lalayo ako, bawal lumapit eh. Oh, diba? Hey guys, narito ako. Ito ang Mabitac, sa dulo ng Laguna to ha. Missy, Chini, Jocelyn, Salva, shout out sa inyo, shout out. Hindi shout out, shout out sa inyo. Narito ako ngayon. Oh, makita niyo itong tulay na to. Grabe, pakaganda rito. Oh, ang galing. Napakaganda oh. Nakita niyo ba? Ang galing. Oh. Ikot-ikot ko lang kayo. Sino pa ano? Pakalamba pa ako rito. Papunta pa ako Calamba. Pakalamba. Umikot ako. Galing ako ng Binangonan, Morong Rizal, Pililla. Ito, palabas na po ako rito. Napakaganda ng lugar na to. Pero baka isang buong maghapon ko pa tutumbukin ng Calamba. Napakaganda. Napakaganda ng lugar na to. Grabe. Grabe, sipag ni Camper. Sipag ni Camper. Ingat ha, ingat, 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 ingat. Woo! Okay, dito na lang ako. Okay. Subukan natin. Masyadong mahangin. Subukan ko magbike. Ah. Subukan natin magbike. Oh, galing. Pababa to, pababa. Oh. Pag pababa, masipag si Camper.
Pababa ito ha. Woo! Ganda! Napakaganda ng lugar na to. Oh, viewers, subscribers, pinasyal ko po kayo. Ito na po ako. Dulo po ito ng ano, Laguna. Grabe. Umikot po ako simula po sa Binangonan, Morong Rizal, Hala-Hala, Pililla. Ito, Mabitac. Di ko na alam iba sa dami ng nilagpasan ko. Ang bilis namin ni Camper eh. Ito, napakaganda rito. Grabe oh. Wow! Pwede kayo maligo rito. Wow! Galing! Sarap! Wow! Yan yung bundok oh. Hindi ko alam anong bundok yan. Ito, I love Sulib, Pangil, Laguna. Yan, Pangil, Laguna. Pangil, Laguna po ako. Nasa Pangil, Laguna. Wow, galing. Galing ni Camper. Layo narating ni Camper oh. Kita nyo? Grabe. Sipag ni Camper. Wow. Galing. Kaso, hirap pumidal. Pasalubong sa hangin. Oh. Hop. Hop. Okay. Dito na muna ako ha. Hirap pumidal eh. Napakaganda. Ano? Oh. Okay, katatawid lang namin ng ano, ng baha ni Camper. At biglang huminto si Sir. Nag-approach siya sa akin. Nagpa-picture. At hindi lang picture ha. Bibigyan niya pa ako ng blessings. Pagpapala. Sir, thank you so much. Ano pangalan niyo?
Francis po, pero Chooks to go na lang.
Francis. Chooks to go. Okay. Yan oh.
Chooks to go TV. Thank you, sir.
Ito po, binigyan niya ng 500.
Para sa mga bata yan.
Sir, sa mga bata ito, Chooks to go.
Actually, susunduin ko po yung kaibigan ko kasi mamimigay din kami sa mga nasalanta sa Barangay Daraitan.
Oo. Sir, thank you so much dito. Maraming salamat. Magagamit ko to papuntang Maynila. <laughs> Oh, opo.
Mamimigay din kami kasi ano sa Sabado sa Barangay Daraitan yung mga nasalanta ng bagyo.
Ayan. Sa barangay. Opo, okay, opo. <laughs> Oh, salamat sir. Ay, anong first name mo?
So abangan niyo po.
Anong first name?
Francis po.
Francis, Sir Francis, thank you so much po.
Pwede pa-plug.
Opo.
Apo, panoorin niyo yung channel ko din, mag-subscribe na rin kayo, please.
Oo.
CHooks to go, yung CHooks to go TV, yung Chooks 0 yon, hindi X.
CHooks to go. Okay.
Okay? Thank you guys.
Okay, thank you, thank you.
Subscribe kayo kay Bike Camper JBelo.
J Belo, JBelo. Oh, thank you.
Okay.
Okay, thank you, thank you.
Thank you. God bless po.
Ingat ha. Sir, thank you dito. Salamat dito. Salamat, may pamerienda ako. Thank you, ingat. Thank you.
Yes, sir.
Woo! Salamat, napakalaki nito. Napakalaki, guys. Salamat ng marami kay Francis. Thank you, Francis. Hindi kita malimutan ha. Habang nabubuhay ako, binigyan mo ako ng blessings.
Kasi sir, mas malaking blessing kayo para sa iba.
<laughs> Thank you so much po. Wala, wala, yun lang ang kaya ko. Pasensya na sila.
Oo. Kasi kayo yung naging inspiration ko din eh.
Salamat.
Sige, thank you.
<laughs> Francis, thank you. Ingat. Woo! Galing. Galing. Alis na si Francis. Francis, ingat. Thank you so much po. Galing. Sir. Sir, thank you. Alis na po ako.
Hanapin kita sa kwan.
Opo.
Hanapin kita sa YouTube.
Opo. Ito ba business mo? Ito po ang business ni Sir Francis. Kung dadaan po kayo rito, taga Pasig, Cainta, Taytay, Maynila, puntahan niyo po si Sir Francis.
JP.
Ay, Paiti, JP po, JP. Si JP po.
Ito, picture mo.
Ayun, si JP. Eh, JP Handicraft.
Ay, Laguna.
Ano po, si JP, punta po kayo rito ha. Pagawa po kayo. Sir JP, thank you so much po. Alis na po ako.
Eh, ingat po, ingat, ingat, ingat.
Salamat po, salamat. Hey guys, Kalayaan Laguna ako. Ano? Ayan, si Camper. Ito si Camper, papahinga. Ano? Kalayaan Laguna ako guys. Ano? Kalayaan Laguna. Pinahirapan ako. Grabe. Grabe ang tirik niyan. Pinahirapan ako paakyat. Kaya kami ni Camper. Napakalalim niyan, napakatirik yung lugar na to. Grabe, pinahirapan kami. Pero salamat sa Diyos, nakarating din ako.
Ito, Kalayaan. Ito. Welcome. Kalayaan. Ito, pababa ko rin. Pababa ko rin, Santa Cruz. Santa Cruz. Papuntang Calamba. Napakalayo pa. Kaya dito na ako. Ano po pangalan nila, ma'am?
Si Candy Balan po. Meron din Candy Balan.
Okay, Candy.
Thank you so much, kuya, sa pagkain mo sa amin dito sa Pares Kubo.
Okay.
Sana makabisita din kayo.
Okay, pare. And your daughter, what's her name?
Hershey Balan po.
Okay.
Hershey.
Somebody to greet? You're greeting somebody, your friend?
Hello, everyone.
Hello to Daddy.
<laughs> Hello, Daddy.
Anybody? Your daddy.
<laughs>
Okay. Your brother, your sister.
Hello, Toby.
Kuya.
Okay, that's good.
<laughs> Thank you, kuya, ha.
Okay.
Salamat.
Okay, ito po, dito po. Atras na ako konti, ha.
Talaga, nakakahiya naman. <laughs>
Ito po, dito po kayo kakain. Kay, ano first name mo, ma'am?
Candy po.
Candy, kay Ma'am Candy. Ito yung store niya, oh.
Kuya, minsan, pag bumalik ka ulit,
Okay, yung store nila. Opo. Dito kayo kumain, mga cyclist. Anybody, Taytay, Papasig, Cainta, pag nadaan po kayo rito sa Pares Kubo ni Ma'am Candy. Kindly po, kindly drop by and eat. Napakasarap po ng kanyang pares. Very, very nice po. Ito po, oh. Ganda, maganda po yung ano niya. Maganda yung kubo niya. Very nice. Tsaka sociable si Ma'am, friendly. Very friendly si Ma'am Candy. Thank you so, so much po. Thank you for your goodness. Okay, hanggang dito lang po ako. Bye. <laughs> Bye. Okay. Bye. Morning po, good morning. Good morning po, magandang umaga po. Ito, meron tayong titignan. Ang lalaking ano ba tawag dyan, duck? O ayan, hindi ko alam sa Tagalog eh. Magandang umaga po. Ano pong lugar to? Ano pong lugar ito? Okay.
Ano ba ito? Papunta. Papunta Calamba to, no? Ng Calamba, dito, papuntang Calamba. Okay. Boy, ka, pili ka ng tatlo. Tatlo lang, ha? Ano pangalan mo?
Iri po.
Okay, sige, pili ka ng tatlo. Tatlo. Sige, pili ka na. Apat, pili kang apat. Dali. Ma'am, pili ka na isa para sa kanya.
Ano gusto mo, nene?
Pili ka. Yun, dali, kuha ka na. Apat. Pili ka, dali. Sige, huwag ka mahiya. Oh, isa, isa pa, tatlo pa, dali, tatlo. Sige.
Ito na lang.
Okay, kuha ka ng face mask. Tigisa. Tigisa silang face mask. Tigisa sila. Pakitanggal na lang yung tali. Yan, tigisa sila ng face mask. O, kuha pa ka, kuha pang dalawa pa, dalawa pa. Apat eh. Sige. Apat. O, isa pa. Isa pa. Okay.
Oh, tara,
O, kuha ka ng isa. Bigyan mo siya isang face mask. Yan, oh, tigisa kayo ha.
Tara,
Yan, tigisa kayo. Oh. Okay.
Thank you po.
So po, bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye. Thank you po.
<laughs> Okay po, thank you po. Oh, suot mo na nga, suot mo yung face mask. Baligtad. Baligtad. Baligtad yung face mask. Yan, lalaban mo lang ha. Pag matagal na, pwede mo ano mo ng pakulo ng tubig. Buhusan ng kumukulong tubig. Ha? Okay. Thank you po.